Pinagbawalan na ng Department of Transportation ng mga security personnel sa mga airport na hawakan ang passport ng mga pasahero. Iniimbestigahan na rin ang umano'y punit passport modus. Nasa frontline balitang yan si Gerard de la Peña.
Ang seaman na si Ruben ngayon ng flight papuntang Abu Dhabi. Gaya na nakasanayan, inilabas niya ang kanyang passport. Pero tiningnan lang ito ng security personnel at hiningan siya ng ticket. Binago na kasi ngayon ang kalakaran sa naia at sa lahat ng paliparan sa bansa. Mismong ang mga pasahero na lang ang magpapakita ng kanilang mga valid ID at travel document bago pumasok sa mga terminal. Kasunod yan ng insidente ng pasaherong hindi pinasakay papuntang Bali, Indonesia dahil sa nakitang punit sa pasaporte nito. Umugong tuloy ang balitang mayroong punit passport modus.
Sa ngayon, wala pa kaming nakikitang proof na may modus. Pero syempre, hindi tayo pwedeng maging lax, no? Kailangan iimbestigahan natin ang mabuti.
Padadalhan daw ni Dizon ng apology letter ang pasaherong hindi pinasakay.
Kung siya'y pinasakay at hindi siya pinagbawalan sumakay, mas malaking perwisyo ang mangyayari dahil kailangan siyang i-deport. No? Kasi nagsabi na at na-confirm namin kahapon na nagsabi talaga ang Bali, ang Denpasar Airport, na hindi siya papapasukin.
Ang ibang pasahero tuloy, kanya-kanyang diskarte para maingatan ang mga papeles. Si Dayan na papunta ng Thailand, ipinasok sa isang envelope ang passport nila ng kanyang pamilya.
Ito yung pinaka-importante na document para makalabas ng Pilipinas. Kaya dapat ingatan po yung passport.
Panawagan pa rin ng mga otoridad sa publiko, ingatang huwag mabasa, mapunit, matupi o malagyan ng anumang marka ang pasaporte. Iba't iba ng pamantayan ang mga immigration sa bawat bansa at anumang sirang makita nila, gaano man kaliit, ay pwedeng maging basehan para hindi tanggapin ng isang pasahero. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.